Paano po ang proper way para mag-manifest? Kailangan yung hinihingi mong mag- ma-manifest sa buhay mo ay karapat-dapat sa'yo. If you are worthy, it will happen. You can never force manifestation. Mara, doon sa mga pinagsasabihan kayo ng kung sino man na pinaniniwalaan ninyo na pwede kayong manggamot, hingin ninyo specifically at magpaturo kayo kung paano gagamitin yung panggagamot na sinasabi nilang meron kayo. Yun po ay napakahalaga. Tapos, makinig po kayo ha, doon sa nagtatanong na meron daw kayong uh, gift of healing, yung nakakapanggamot kayo. Yun ang una ninyong itatanong, paano gagamitin? Hindi ba kayo tinuruang magdasal? Kailangan kasi nagdadasal. Number three, napaka-importante. Paano po matutulungan kung paano mapoprotektahan ang sarili ninyo na huwag ninyong ma-absorb o makuha, mapunta sa inyo yung sakit ng ginagamot ninyo. Yun po kasi ang nakakatakot. Sasabihan ka lang, oh, nakakagamot ka. Fine. Lahat tayo may enough energy. Depende lang sa klase ng energy meron ka para makagamot, okay? Pero yung protection mo, kasi ang dami pong nagkakasakit ng terminal dahil nanggagamot nang hindi naman nila alam kung paano yung proper way of doing it. Number one, walang preparation yung body. Madumi yung body o mahina yung body. May sakit ng dati, manggagamot pa. Hindi po po pwede yun. Kailangan malinis yung vessel. Vessel po yung katawan natin. Kailangan po malinis yung iniisip natin. Kailangan po nagdasal tayo dahil kailangan nyo malaman kung saan nanggaling yung panggagamot ninyo. Doon ba? Sa langit? Kay Ama? Kay Jesus? Sa elementals? Sa nuno sa punso? Saan ba? Papa, ma'am, pwede po bang matuto ng astral travel kahit hindi ka gifted? Oo, oo, astral traveling. Ano, di, dim, atara, dime? Ano, yes, is nor, an, normal na phenomenon ang astral traveling. Lahat ng tao ay nakakapag-astral traveling, hindi lang natin nakokontrol. Every time we sleep, yan po ay nangyayari sa atin. Hindi lang natin naaalala. Hindi ko po alam yung pwersahan na pagsara ng third eye. Kasi pag binigay sa'yo ng langit na bukas ang third eye mo, wala pong makakapagsara niyan kundi sila. Pwede mong hilingin na wag mo nalang makita dahil ayaw mo.
Pero wala pong pwersahang makakapagsara niyan. Wala. Doon lang. At ikaw, pag hiniling mo. Lucid dreaming and astral traveling are two very different things. Okay? Sino ba nagtanong nun? Hindi po yan magkapareho. Lucid dreaming is a dream that you're aware of. You cannot make a mistake with lucid dreaming. Thank you for that. Uh, you can do so many bad things during lucid dreaming. You can date your friend's wife. You can steal food. You can eat as much as you want. You can dance wildly and remove your clothes. Wala po pating karma yon. Kasi lucid dreaming lang yun eh. It's all in your head. It's all in your head. Iba po ang astral traveling. Astral traveling is spiritual. It's your spirit who goes astrally. Lahat tayo mamamatay no matter what. Magkakaiba lang ang lifespan natin, yung haba ng buhay, depending on how we take care of ourselves. Pero if you're, if you are prepared, ang ibig ko sabihin, alam mong gumawa ka ng maraming kabutihan, hindi ka mapag-imbot, hindi ka mapagsamantala, hindi ka basher, hindi ka troll, hindi ka nananakit ng mga hayop, ng mga plants, ng mga tao na wala namang ginagawa sa'yo, hindi ka dapat matakot sa kamatayan. Pero kung salbahe ka at nananakit ka at kahit sa pananalita lamang sa mga taong walang ginagawang masama sa'yo. Nilibing ang baby ko sa loob ng bahay namin. Ngayon may baby na itinuturo ang apo ko. Normally, children that age, yung two hanggang five to seven at the most, nakakakita talaga sila. Siguro yung baby mong linu- linibing uh, sa loob ng bahay mo ay nagpapakita. Uh, marami pong reason yan. Either bumibisita lang, kung hindi naman nabendisyonan o hindi nadasalan, eh, nanghihingi po yun ng dasal. Ang nakikita nung apo mo, totoo yan. Itong, itong, itong panahon na to, spiritually, malaking, malaking changes na po ang nangyayari. Marami nang bukas, marami nang curious, marami nang gustong matuto at nakakaunawa sa mga bagay-bagay na dati ay tabu o dati ay hindi pinag-uusapan dahil mapagkakamalan kang baliw. Hindi po, Kaya maraming takot magsalita. Karamihan po ng mga nagtatawa sa mga katulad ng pinag-uusapan natin dito ay hindi lamang nakakaintindi. Hindi lamang po highly evolved o ignorante sa mga bagay na ganito. Pero subukan ninyong makulam yung mga yan. Sigurado pupunta sa albularyo. Kasi wala namang ibang makakagawa nun. Hindi naman po nagagamot ng doktor yun eh. Pwede po ba makita yung kalagayan ng kapatid ko na namatay? Di po siya nakapagpaalam sa amin. Alam mo, gusto ko kayong tulungan pagdating sa bagay na yan. Pero, hindi po ako nag... Unang-una, hindi po ako espiritista. Nakikita ko lang po ang kaluluwa ng tao pag gustong magpakita. Kunyari, kaharap kita, nagdasal ka, hiniling mo na sana lapitan ka, o makausap mo yung namatay mong mahal sa buhay, makikita ko yun kung dumating. Pero kahit makita ko, kung wala namang sinasabi, hindi pa rin po ako magsasalita. Ganun po yun. Ganun po yun. Hin- hindi, hindi po yan uh, sa pamamagitan lang ng messaging ay, ay magagawa. Ang tao po, pag na-reincarnate, tao pa rin. Hindi po magkapareho yung soul ng, ng, <laughs> ng hayop sa tao. Pero may soul din po ang per different category yung mga hayop. Kaya, yung isusumpa mo yung isang tao na gumapang kang parang ahas, gagapang po talaga yan, pero hindi siya magiging ahas. Mahihirapan sa buhay, pero hindi siya magiging ahas kasi totoo yung sumpa eh. Ah, hindi yung pagmakasalanan ka, nananakit ka ng kung ano-anong bagay, yun din ang ipapanganak kang ganun. Hindi po. Tao ka pa rin. Pero maram-, malamang lumpo ka o kaya may sakit kang terminal na, na you pay eventually for the bad things that you've done. And, and the way you pay for it is up to you. Hindi naman yan lahat ng oras. Yung iba kasi, ina-accept na nila lahat ng, ng paraan para maka, mabalanse nila yung kanilang mga nagawang kasalanan sa kabutihan para matapos na, may closure na. Tinatanggap na nila ng isahan na lang. Ang hirap to explain yan eh, pagka hindi personal. I'm trying my best, no po. How to shut my third eye po. Pray. You tell our Lord o kung sino man pong dinadasalan ninyo, pero dapat si Ama, na ayaw mo na nakakakita ng mga bagay o nakakaalam ng mga bagay na ibinigay sa'yo. Sila lang ang makakapagsara niyan. Because if you don't like it, if you don't want it, then they might be able to help you.
Pero karamihan ng ganyan, pagka dininay mo, nagkakasakit. Good manners and right conduct, wala pong kinalaman sa pinag-aralan kung high school ka, nag-aral ka, college ka, hindi po. Yan po ay may kinalaman sa klase ng pagkatao meron ka. Kasi ang dami kong kilalang hindi nakapag-aral na pobre, pero ang babait at may good manners and right conduct. O nga pala, ito po crystal. Ito ay... Ano nga ito? Nakalimutan ko tuloy. It's anti-inflammation eh.
Amber.
Amber! Amber! Opo, ini, yan. It helps a lot. Mag-amber po kayo. Anti-inflammation. Kung may rayuma kayo, gamitin niyo amber. Ah, ito, ah, lahi po namin kasi yung diabetic. Eh, ayaw ko maging diabetic. So, nagsusuot po ako. Serpentina naman po ito. It helps sa blood sugar.